Kaya po mga kalingap, mga kabente, sinundan ko po si Bombay at sinamahan ko baka walang kasama, baka mahulog sa ilog, yan, mahugas po ng plato. Yan, buti na lang po may mga tao din po dito na naglalaba. Napakadelikado kay Bombay na mag-isa, lalo na dito sa may buro-buro dahil ito pong baba po ay ilog. Yan, napakadelikado na baka po madulas uh, kapag sumpungin si Bombay ng epilepsy. Yan, buti na lang po laging sinasama ng kapatid. At uh, maraming salamat din sa mga kapitbahay na tumitingin-tingin kay Bombay. May bahay din pala dito sa ano. Si Bombay, maliligo si Bombay. Dito pala si Bombay naliligo.
Kuya, mataas lang ako.
Di, okay lang.
Masikat din tayo.
Yung bata toy, mahulog ka dyan toy. Saan na bahay mo? Saan? Sa taas? Hmm. Buti hindi inaabot ng tubig dyan sa inyo. Kung nabaha, naabot? Hmm. Hmm. Ito po yung ano, yung Magallanes Iraya. So may ginagawa ditong tulay. Ito po yung tulay na ano, ng Magallanes Iraya. Yan, kapag halimbawa po ginawa yung tulay dito sa dito sa may ito, dito sa unahan, ito na yung magiging
Ano din ba gayon?
Bay, nagarigos ka, bay.
shortcutan nila. Dati malawak ang mga ano dito, lupa, kaso natipag. May mga bahay dito dati. Bombay, dati baga maraming bahay dito, Bombay. Maraming bahay. Nasaan na yung mga bahay dito? Di ba yung nakilala ka ni Kuya Bal? Bombay. Yung nakilala ka ba ka ni Kuya Bal? Saan yun?
Sa unahan yung kuya.
Ah, sa unahan. Yung maraming bahay.
Kira usog, bay. Baka mausog mo yan, bay. Inawayan mo ba? Di ba? Pwede sa tuhay, bay. Arugan mo bay, bay.
Na si Bombay. Dito pala po naliligo si Bombay.
Oo, igdi, oh. Kinagat yan, bay, ni si Rom.
Hmm. Ito po yung sabing ano.
Allergy kasi yan, bay, sa serum. Di, araw ka kayo na, bay, oh.
Ah.
Tapos i-cross mo. Ayun.
Nahapit lang ko si Bombay.
Buro-buro. Ito, buro-buro ito.
Kala niya sa ano, bitis.
Sabi tis, ah. Ang iba bagabay, sabi tis sa imo na palawan.
Sa ibang na, ang ibang napalari,
Naghuhugas si ano, Twini.
Salamat.
Minsan pag araw ko yung na
Eh, dala ako na. Dala ako. Tatlong sarili na ako nausog.
Yun o.
Ang ko lang si Along ni Mama tsaka si Chan Mimi. Ang ulit ko rin kayo sa maliliit ko si Bangkok ko.
Hindi pa natapos yung tulay. Matagal na yata yan.
Inano din yan.
Ilang taon na yan?
Pinurak.
Ah, kinurap din.
Joke lang.
Pero ilang taon na yan, ano?
Tagal mabuo, mabahay ako dyan.
Kung taon na ba ganyan? Ah, mabahay ka sa ilalim?
Sa rin mga tao.
Nagbaha man kaya.
Mahal ako dyan, guys.
May may nagtatrabaho.
Diyan si Bombay, maista na Bombay.
Yung iba baga, yung ilalim baga iniistaran, ano? Yung ilalim ng tulay iniistaran, ano?
May mga ano na po yan, may mga may mga sadiri na ang irang tulay na ano na po. May kanya-kanya na po nakagusto dyan.
Ah,
Tinata hinahalad lang pong matapos.
kahit dito sa kabila.
Iyo po.
Ako duman sa gitna.
<laughs>
Taro dyan.
Pero ang problema ninyo, pag nagbaha.
Ako din po makuha dyan para ano, bahay bakasyon.
Pag ganun mo, yung ano ko baga, mapuno baga dyan.
Oh. Tapos mabarabanwit, ano? Nag-aaral ka pa to eh? Saan nag-eskwela?
Sa
Mantagbak, anong grade mo na? Sino kasama mo dyan sa bahay?
Mama ko si Pagpapa.
Si papa mo. Ilan kayo magkakapatid? Ha?
Kasi, ampo.
Ha? Sampu kayo?
Marami kami ano, lola.
Marami kayong magkakapatid. Ibig sabihin marami itong magkakapatid. Marami magkakapatid. Ito.
Tatlo lang po yan.
Sabi sampu daw.
Meron pa kami dyan sa taas.
Tatlo.
Ah, marami kayo sa taas na ano.
Magka, magkakasama.
Nakasama.
Marami daw magkakapatid. Pero marami magkakapatid.
Tulo ka man lang, patulo.
Marami sa libis. Tapos dito, taas, dyan sa taas.
Ha? Ang pulo nga ni daw.
Tapos dyan sa ibabaw.
Yan si Bombay, oh.
Uy, na madadali pa talin ako kahit sa Bombay.
Bombay! Bombay! Kanina pa yung naliligo si Bombay.
Uy, ang isa naabot yan.
Yan si ano, yung kapatid na bunso naghugas plato.
Bombay. Huwag ba lang sa imo si Bombay?
Uy, nabuhusan lang ako ni Bombay.
Hmm.
Hanyo ko Bombay.
Marigos ka na daw kasi ano bay? Ano bay?
Ang daldal mo daw kaya ay.
Dahil pala marigos na gabay.
Wala pati.
Ano, mga relax lang. Ang halay ni Bombay ay.
Maraming
Anong oras ka, Bombay?
Ibig sabihin isang oras siya nagpaparigos?
Kuya Jerry Garo, gulpi ng aki, ano?
Ah, oo, dakol ng aki, pito.
Sa mga ito, labo-labo, masarap-sarap pa ka mga.
Iya pa nga sa kararagos pa nga ni ang kakarigos kasi
Sarap pa dito. Na, mabasa mo si ate, oh, ala ka. Ilag na nga ni ng ilag, oh.
Ano na rin
Akin na tabo. Uy!
Ano man ang banal?
Kahit matagal ka mag, ano, kung di ka naghihilod, maghilod ka.
Oh! Ako na ba ko bahala ka? Pwede ka mga bago.
Nalingawan ko pa yata.
Pag nagdali ka ba ako nag-iigib sa akin. Dali-dalian mo, tang aki mo.
Oh, oh, putang dala ka.
Nahapon ka pati magparigo.
Yes, susupitihin ka kababa na.
Maray din nasususo yan.
Nasipon ito.
Ay, iyo nasususo yan sa imo, naliliputan.
Ano na yan? Kailangan na yan.
Bago ka dapat ano, bagay.
Sama.
Bago ka sana na, ano, nataba, ano ka muna, inom kang mainit.
Sabi ang ano dito, yung flood control, oh, sira agad, oh. Ha? Oo, tapos yung ito, nagdoble ang ano, yung flood control, oh, natipag, nasgawa sila ulit.
Kung aning Tres Maria.
Mm, dapat pinapatibay na nila. Kasi talaga malakas man talaga ang tubig dito, no? Pag nabaha, naabot, naabot yan sa kabayan. Mm.
Kasi ang ano, kung saan kung nasa lugar lang, nasa loob lang ng
Masok pa si Buko, nagtayo doon ako.
Magaling si, ano, yung kapatid, oh.
Kaya, kaya ko.
Pinangiludan si Bombay.
Ito, tanawan ko sa tawel ko.
Matugang mo pre yan eh.
Mm.
Siya ang bunso.
Siya ang pinakabunso, si Toyni.
Yan ang bunso.
Ang
Siya?
Bombay, ilang taon ka na? twenty-five?
Na, hindi man pa yung bubong.
Ilang taon ka na? Edad mo? twenty-four?
Birthday lang akong ano, kasabay ko sa number ng birthday ko, twenty-three.
Ito ikang, ay, buhay mo twenty-three.
Ah, twenty-three. twenty-three pa lang. Iyo.
twenty-three pa lang pala si Bombay.
<laughs> twenty-three pa lang si Bombay.
Doon sa may sa amin, doon sa may tulay at
Isa kasi may sa may pagkakanyan darde, magkayang takan.
Oo, oh, di kailangan, dapat kinakakan para di sinusumpong ano.
Mm-mm.
Pero ang kagandahan digdi sa Indo, ta, dinadabayan si Bombay ano.
Mm.
Pag siya halimbawa sinusumpong, ya, inaano, o binuburuhat.
Mm.
Ang ginawa sa akin.
Kahit walang tatay, sinasinda lang, okay na ano. Basta nagmamahalan tapos nagtatat nagtatarabangan.
Wala yung garo pa yung si Papa ko dyan.
Nasa Manila.
Masuk
Ha?
Hmm.
Ah, sa yung nagtatrabaho.
Kinakain
Didi kasi may mga hanap buhay ano. Di pinsan mo din si Bombay? Di.
Papa
Hmm. Utang kay Bombay, si Papa niya.
Oo.
Bombay, magkano utang ni Papa mo, Bombay?
Kasi ano baga, itong katae dundong matanda duman o sa may sinisiringan ko sa may sa
Puro,
Bombay.
Imbo.
purong numero ang nakalista.
May singil na lang ako, ano
Bombay, alat lang.
Kaya mo.
ko na lang duman, sanggatos.
Inom ko ang tubig. Mababaw, malalim.
Mababaw lang po.
Ay, babaw lang, pero malinis ang nadaloy, ano. Mm, nilinisan.
Papasukan lang ng dumi sa loob pag nabaha.
Ah, pag nabatas, nilinisan. Ayos man, ano.
Nililinisan man yun.
Hmm.
Oh, yung basta ah.
Tapos sa maligo yung iba, si Bombay lang natitira. Bombay, one hundred ang sisingilin sa'yo dyan. Bayad. Makitubig.
Bakit talaga si Bombay?
Man yan.
Yun, lagot na lagot pa to.
Grabe ang buhos mo, pero may sabon ka pa.
Kaya mo na Bombay, tata, ijajalibi ka pa ni Kuya.
Bu- Bombay, may sabon ka pa sa paa.
Jollibee ka pa kani ano?
Jajalibi ka ni Kuya Bombay.
Ang video mo lang kayo na.
Oo. <laughs>
Ayaw di ba? Mga Jollibee. Sana all may meriendahan.
Hmm.
Jajalibi ni Kuya.
Hindi ang lago. Hindi ko oras na nakaligo.
Nagat na, nagatod akong grocery kila Bombay.
Hmm?
Ay,
Hmm. Ako na mabuhat. Nung ano, nung ano na. Kaya mo, day.
Kaya ko.
Hmm. Bayad.
Kaya Bombay.
Bombay. Bayad.
<laughs>
Ayun, grabe nakakatuwa yung bubon, hindi naubusan ng tubig. Ano yung magkapatid, oh. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Bombay at si Baby two, yung bunsong kapatid po nila na nagugas po sa bubon. Yan, napakahirap din yung sitwasyon nila kapag walang tubig po sa Nawasa. Napipilitan po silang maghugas sa tabi po ng ilog. Yan, buti na lang po di po nawawala ng tubig. Yan, na, napakadelikado din sa katulad po nilang babae na doon sa baba na naglalaba.
Minsan nalaba din po dun sila Madeline. Yan, sinamahan ko po sila dito sa bubon. Kasi minsan po wala pong tao dito. Napakadelikado po sa katulad po nila na mag-isa o walang kasama. Si Bombay po ay sinusumpong din ng epilepsy. Yan, delikado kapag uh, sinumpong, baka mahulog dito sa ano sa ilog. Ayaw ko din po na maulit-ulit yung nangyari sa kay Bombay na napagsamantalahan. Yan, sinabihan ko din po yung mga kapatid na bantayan. Huwag hayaan mag-isa si Bombay, lalo na sa bahay. Yan, mahirap po ang panahon ngayon. Kahit na sabihin natin ganito ang sitwasyon, ay wala pong pinipili, lalo na kapag uh, nagdodroga. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga di po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga di pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po sa aking second channel, Kalingap Jayson, at sa Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.